Maganda ka pa sa araw mga kabytes. Ngayon, susubukan nating sagutin ang mga tanong na matagal nang nasa isip ng mga matatalinong tao tulad mo at tulad ko. Meron ka lamang 5 segundo para sumagot. Game na tayo mga kabytes. Good luck at sana marami kang masagot na tama o matutunan. Pag mas maraming mali, naku wow na wow ka. Unahin natin ang pinakamalupit na tanong. Unang tanong. Kailangan dito full attention. Ito ay tanong na magbibigay liwanag sa ating buhay. Pag narinig natin ang tanong, mayroon tayong 5 seconds to answer. Sasagot muna ako, then maririnig na natin ang tamang sagot. Ready ka na? Pag ang uod namatay, inuuod din ba?
Baliw ka yata eh.
The best na tanong. Sagot ko, hindi, dahil ang tao pag namatay hindi naman tinatao. Ang seryosong sagot.
Ang mga uod ay halos binubuo ng tubig kaya kapag sila ay namatay, ang kanilang mga katawan ay mabilis na naagnas na hindi mo na mapapansin ang kanilang mga labi. Alinman sa mga ito ay kinakain ng mga langgam o natupok ng mga microscopic decomposer tulad ng bakterya.
Tama ako, mali nga lang ang rason.
Ano ka nasisira, ulo?
Ikaw ba tama? Try natin itong susunod na tanong. Ang susunod na tanong ay magiging dahilan ng makulay nating buhay. Parang yung lahat ng ex mo pipila pabalik sa'yo. Game ka na? Let's go! Bakit pula ang tawag sa dilaw ng itlog? Timer starts now.
Wise guy, huh?
Bilis talaga ng 5 seconds. Ang sagot ko ay dahil colorblind siguro mga ninuno natin. Ikaw ano sagot mo? Alamin na natin kung tama tayo. Bakit nga ba pula?
Ang sagot ay, dahil noong unang panahon na hindi pa uso ang mga animal feed, at natural na pagkain kinakain ng mga manok, malapula ang kulay ng yolk, ang organic egg ay mas mayaman sa mga vitamins A, D and E, beta-carotene at omega-3s. Nakasanayan na lang natin itawag pula kahit naging dilaw na dahil sa mga kinakain ng manok ngayon.
Mali na naman ako. Ikaw tumama na ba?
Sayang.
Next question ay gagamitin na natin ang natutunan natin sa calculus, algebra at PE. Game ka na? Bakit green ang blackboard? 5 seconds. Go!
That's a very, very big problem.
Bilis naman, nagkukumpute pa ako sa calculus, sagot ko ay pareho ng sa itlog. Kasi colorblind nga mga ninuno natin. Ikaw, huwag na mahiya. Alamin na nga natin kung bakit nga ba.
Ang sagot na sa page 434 ng Calculus for Engineering Students, Fundamentals, Real Problems, and Computers. Pag gagamitin mo yung formula doon, ang tamang sagot ay, ang blackboard ay unang lumabas noong 1800s at ito ay kulay itim. Ngunit kinatagalan napansin nila na mahirap burahin at linisin ang mga nakasulat sa kulay itim.
Nakakagigil ka.
Kaya noong 1960s pinalitan ito ng kulay green para mas madaling burahin. Nakasanayan na lang nating tawagin itong blackboard.
Wala kang awa!
Try na lang ulit next time. Yung next question ay kailangan ng matinding konsentrasyon at pagmuni-muni. Ready na kayong dalawa? Ang tanong ay, nag-subscribe ka na ba? Hindi pa. Ayan yung subscribe button sa ibaba. Pakipindot na. Nako, subscribe na para sa ikakaunlad ng Pilipinas at Asia. Hindi ka naman masasaktan tulad ng ginawa ng ex mo. Pag nag-subscribe ka, magiging happy din ka pa ng pera. Pag nag-subscribe ka, marami kaming matutulungan. Para laging updated ka sa mga ginagawa naming video. Sige na please.
Next question please.
Salamat. Ang susunod na tanong ay magpapatunay kung gaano ka kamahal ng ex mo dati o kung babalik pa siya sa'yo.
Ipapangako lahat, makuha lang ang gusto nila.
O kung gaano ka kamahal ng current mo. Game na ng magkaalaman na. Tanong, pag-expire na ang lason, nakakalason pa rin ba? 5 seconds.
Sagot ko, gumamit na ako ng kaalaman ko sa psychology. Oo, lason pa rin. Kung ang delata nag-expire, delata pa rin, di ba? Ikaw, ano sagot ba?
Medyo tama ka. May natutunan ka pala sa psychology kahit kunti. Ang sagot ay, depende sa lason, may mga lason na humihina ang talab, pero nakakalason pa rin at yung iba tulad ng mga pesticides lalong tumitindi ang talab pag-expire na. Huwag na lang nating subukan ito. Ang susunod na tanong ay para sa mga techies, engineers, lawyers, doctors at tambay.
Ang galing mo pala dyan, ah.
Subukan mo na rin sagutin. Malay mo madaig mo sila.
Ang lasman ng bunganga mo, ha?
Bakit may kagat ang Apple logo? Bakit hindi inubos?
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen.
Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Hala, nagalit na si Babalo. Sumalangit nawa. Ingay kasi ng countdown. Sagot ko diyan ay simple lang. Dahil hilaw pa ang apple kaya hindi inubos ni Isaac Newton. Pag yan mali pa, ewan ko na lang. Tumama ka na ba? Ano ang tamang sagot?
Ang tamang sagot sabi ng ex ko na si Steve Jobs. Si Rob Janoff ang lumikha ng mas modernong logo para sa kumpanya, dahil sa request ni ex ko nakaisip si Janoff ng logo ng Apple na may kagat para hindi mapagkamalang kamatis ang logo. Simbolo din ito ang termino ng computer na byte.
Great! Sana may natutunan kayo. Ako marami, nalaman ko na wala akong alam. Hanggang sa susunod, like and subscribe po. Para sa part 2 nito. Salamat mga kabytes.